Good morning! Good morning everyone! It's Monday guys. At eto, kahapon maulan. Konti lang ang tubig. Pero ngayon, guys, baha na dito sa Dubai. Dito ako sa bandang Al Barsha. Kaya kita mo naman, oh, ang mga sasakyan halos, ano na, abot na yung kanilang mga gulong. Mag-iingat po ang lahat. Pero may advisory naman ng government na ano dito na maging flexible ang mga company. Kaya yung iba working from home. So ayan guys, mag-iingat po kayo dito sa mga taga Dubai. At uh, maulan ngayong linggo. Hanggang bukas daw. So ayan. Okay, bye. Bye guys. Bye bye. See you in my next video.